Kamo mga poser, kana mga kinabuhi ninyong ginaguba, kana mga bata nga ginapakaon ninyo anang sabo, pabayron ta mo pag-abot sa panahon. Kining iman ninyo, pabayron ta mo pag-abot sa panahon. Swerte lang mo karon kay ingon pa sa igsoon sa presidente, bangag kuno og adik iyang igsoon. Pabayron ta mo, timan na ninyo. Mo nang karon pa lang ginalista ko na na inyong mga pangalan. Paghuwat mo, because there will be a day of reckoning inyong mga gidaot na pamilya ug mga utok sa atong kabatan-unan. Kapuya, ma-high blood, no? Wala man na. Pero tanaw ha, despite the adversity nga atong ginaatubang ani ato ang dakbayan, sige tagpalisuran, tanawa na ay unsa ba no? Utong ICI nila nga investigative body daw kuno nga moadto dire. Nga naay upaw nga mayor nga baga kay nawong nasa kaugalingon niyang syudad moadto dire. Unya gitan-aw nako yang boto, 60% ra sa didto siyang lugar, baga kay siyang nawong para mag-imbestiga imbestiga kuno dire. Ang atong mayor nga si Rodrigo Roa Duterte gipili 85 to 90% of Davaoeños. Kami inyong imbestigahan.